Ang mga prutas ay hindi lamang simpleng pagkain kundi mayaman din sa sustansya na mahalaga sa ating kalusugan. Sa bawat kulay at lasa ng bawat isa, nagdadala sila ng iba't ibang benepisyo para sa ating katawan. Narito ang isang sanaysay na naglalarawan at naglalahad ng kahalagahan ng mga prutas. Sa bawat tindahan ng prutas, naglalakbay ang mga mata ko sa magkakaibang kulay at hugis na nagbibigay ng kakaibang sigla sa aking araw. Ang mga prutas ay hindi lamang mga pagkain, kundi mga alamat ng kalusugan at kabutihan. Una sa lahat, ang mga prutas ay sagisag ng likas na yaman ng ating kalikasan. Mula sa maliit na kamatis na pula at sa malalaking pakwan na kay rami, bawat isa'y may kakaibang tatak. Ang kulay ay hindi lamang bunga ng bawat hangin ng paglaki, kundi ito rin ay puno ng sustansya na nagbibigay ng tamang nutrisyon sa ating katawan. Mula sa vitamin C ng mga citrus fruits hanggang sa fiber na makikita sa saging at mansanas, mayroon silang lahat para sa ating katawan. Pangalawa, ang mga prutas ay may malaking ambag sa pagpapalakas ng ating resistensya laban sa mga sakit. Ang vitamin C na matatagpuan sa mga prutas tulad ng orange at strawberries ay tumutulong sa ating immune system na labanan ang mga virus at bacteria. Bukod pa rito, ang mga antioxidants na matatagpuan sa mga prutas ay nagtatanggal ng free radicals na maaaring makasama sa ating katawan. Higit pa, ang mga prutas ay nagbibigay din ng natural na tamis na walang katulad. Ang lasa ng isang sariwang pakwan o ng isang hinog na mangga ay parang pagmamahal na bumabalot sa ating mga damdamin. Hindi lang ito pagkain, kundi pampasaya sa bawat kagat. Sa kabuuan, ang mga prutas ay hindi lamang sumasalamin sa kagandahan ng ating kalikasan, kundi pati na rin sa kahalagahan ng maayos at malusog na pamumuhay. Ito ang aming alamat ng pag-aaral at pangarap ng isang henerasyon ng mga Filipino.